Sa mundo ng komedya sa Pilipinas, may ilang pangalan lamang ang tunay na namayagpag at iniwan ang kanilang marka sa industriya. Isa sa kanila ay si Rene Requiestas, ang payat na komedyante na may kakaibang charm at likas na talento sa pagpapatawa. Sa kabila ng kanyang maigsi ngunit makulay na buhay, naging bahagi siya ng kasaysayan ng showbiz, nagbigay saya sa milyon-milyon at nagpakita ng inspirasyon sa mga nangangarap na abutin ang kanilang pangarap sa kabila ng kahirapan.
Ako chitae, ganda lalaki. Ako hindi sinungaling, ako tunay ang sabi. Ako ay bait, ako ay simple. Kain, tulog at gising lang sa
Ang Simula ng Isang Pangarap. Si Renato Rene Requiestas ay ipinanganak noong Enero twenty-two, isang libo siyam na daan at limampu't pito, sa Tondo, Maynila, isang lugar na kilala sa masisikip na eskinita, maiingay na kalye, at matatapang na mamamayan. Sa lugar na ito, natutunan ni Rene ang iba't ibang hamon ng buhay. Bata pa lamang siya, naranasan na niya ang hirap ng buhay. Panganay si Rene sa pitong magkakapatid. Ang kanyang ina ay isang labandera at ang kanyang ama ay isang mananahi. Lumaki siyang nakikitang nagsusumikap ang kanyang pamilya upang may makain araw-araw. Dahil sa hirap ng buhay, hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral at maagang namulat sa pagtatrabaho. Naging isa siyang kargador, nagtitinda sa bangketa, at kung minsan ay tagahugas ng pinggan sa maliliit na kainan sa Maynila. Ngunit sa kabila ng kanyang pinagdadaanan, hindi nawala ang kanyang sigla at likas na pagpapatawa. Ang Pagkatuklas ng Isang Komedyante. Dahil sa kanyang masayahing personalidad, madalas siyang mapansin ng mga tao sa kanilang lugar. Mahilig siyang magpatawa, magbiro at gumaya ng mga sikat na artista. Ang kanyang kakayahang ito ang naging susi upang mabuksan ang pinto ng showbiz para sa kanya. Isang araw, habang siya ay nagtatrabaho sa isang maliit na restaurant, napansin siya ng isang talent scout na naghahanap ng extra para sa isang pelikula. Dahil sa kanyang natural na pagiging komiko at kakaibang hitsura na mapayat, may malalim na mata, at may tawa na nakakatuwa, napili siyang isali bilang extra sa isang pelikula. Hindi niya inakala na iyon ang magiging simula ng kanyang paglalakbay patungo sa kasikatan. Ang pag-angat sa showbiz. Sa una, maliliit na roles lamang ang ibinibigay kay Rene. Madalas siyang gumanap bilang sidekick o extra na nagbibigay ng comic relief sa pelikula. Ngunit dahil sa kanyang natural na husay sa pagpapatawa, unti-unting napansin ng mga malalaking pangalan sa industriya ang kanyang talento. Ang kanyang malaking break ay dumating nang makatrabaho niya si Joey De Leon sa iba't ibang pelikula. Napansin ng marami ang kanyang comedic timing at walang effort na pagpapatawa. Mula rito, nagsimula siyang maging kilala sa industriya. Hindi nagtagal, naging paborito na siya ng mga direktor at producer. Madalas siyang itambal sa mga sikat na artista tulad nina Vic Sotto, Joey De Leon, at Kris Aquino. Ang kanyang tambalan kay Kris Aquino sa pelikulang Pido Dida, Sabay Tayo noong isang libo siyam na daan at siyam na po ay naging isang napakalaking hit, dahilan upang mas lalong sumikat si Rene. Dahil sa tagumpay ng pelikula, nagkaroon ito ng sequel, at mas lalong naging household name si Rene Requiestas.
Kayo ba'y naligo na?
Ako, hindi pa. Kayo ba'y nagsipilyo na? Ako, nunca. Are you asking me why? Ano pa nga ba? Wala naman akong sisipilyuin talaga because I'm bungal.
Bukod sa Pido Dida, sumikat din siya sa mga pelikulang Tarzan, kung saan siya ang naging sidekick ni Joey De Leon at Chita E. Ganda Lalaki, na mas lalong nagpatibay sa kanyang pangalan sa komedya. Sa bawat pelikulang kanyang ginawa, palaging inaabangan ng mga tao ang kanyang kakaibang estilo ng pagpapatawa na mula sa kanyang boses, paraan ng pagsasalita, at pati na rin ang kanyang mukha na punong-puno ng ekspresyon. Ang lihim na hirap sa likod ng kasikatan. Sa kabila ng kasikatan at kasiyahang na ibibigay niya sa kanyang mga tagahanga, mayroong isang bahagi ng buhay ni Rene na hindi alam ng marami. Ang biglaang pagsikat at kayamanan ay naging dahilan upang mapalapit siya sa bisyo, partikular na sa alak at sigarilyo. Dahil sa dami ng trabaho at pressure sa showbiz, hindi niya naalagaan ang kanyang kalusugan. Bukod sa bisyo, isa pang naging problema ni Rene ay ang hindi wastong paghawak sa kanyang kita. Marami siyang natulungang tao, ngunit hindi niya rin naisip na magtabi para sa kanyang kinabukasan. Dahil dito, kahit na malaki ang kanyang kinikita sa bawat pelikula, mabilis din itong nauubos. Ang trahedya at pagpanaw. Sa kalagitnaan ng kanyang kasikatan, unti-unting bumagsak ang kalusugan ni Rene. Madalas siyang makitaan ng panghihina at matinding ubo. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo, natuklasan niyang may malubha siyang sakit na tuberculosis na lumala dahil sa kanyang bisyo. Sa kabila ng kanyang sakit, sinubukan pa rin niyang lumaban. Ngunit sa kasamaang palad, noong Hulyo twenty-four, isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo, pumanaw si Rene Requiestas sa edad na tatlumpu't anim. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa industriya ng pelikula at sa kanyang mga tagahanga. Gaano kayaman si Rene Requiestas bago pumanaw? Walang eksaktong tala ng yaman ni Rene Requiestas bago siya pumanaw, ngunit batay sa kanyang kasikatan at dami ng pelikulang kanyang ginawa, tiyak na kumita siya ng malaki sa kanyang karera sa showbiz. Si Rene ay isang kilalang komedyante at aktor noong dekada walumpu at siyamnapu na may mga pelikulang malaki ang kinita sa takilya. Sa panahon ng kanyang kasikatan, madalas siyang maging bida o sidekick sa mga pelikulang komedya, kung saan kumikita siya mula sa mga kontrata, royalties, at iba pang kita mula sa kanyang mga pelikula at shows. Gayunpaman, may mga ulat na nagsasabing mabilis niyang nauubos ang kanyang kita dahil sa kanyang mga bisyo, lalo na ang pag-inom ng alak at paninigarilyo at ang kanyang pagiging bukas palad sa pagtulong sa iba. Hindi rin siya nakapag-invest o nagtabi ng pera para sa kanyang kinabukasan, kaya't nagkaroon siya ng financial difficulties bago pumanaw. Ang pamana ni Rene Requiestas. Bagaman maiksi lamang ang buhay ni Rene Requiestas, malaki ang iniiwan niyang marka sa mundo ng komedya sa Pilipinas. Hanggang ngayon, patuloy pa ring napapanood ang kanyang mga pelikula sa telebisyon at social media, at marami pa ring natutuwa sa kanyang mga hirit at nakakatawang karakter. Isa siyang patunay na hindi hadlang ang kahirapan upang maabot ang pangarap. Sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, siya ay nagsumikap, nagpatuloy, at nagbigay ng ligaya sa marami. Ang kwento ng kanyang buhay ay isang inspirasyon sa lahat, nasa mundo ng komedya man o sa totoong buhay. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera,